Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Alright, time check tayo. Ang oras po natin ay 2:32 na ng hapon. So, yun. Andito yung mga ibang tropa. Andiyan si Kabansot, si Paipit. Ito yung tataytayin. Yan.
Magtaytay ka muna. Para maganda ang iyong ano.
Yung pamalalaki. Tapos pamaliliit. Na kita ito yung tinatawag na semi. Paring Wesley doon nagkapagawa niya si Kabansot, si Kahaw. Kanina ang tinaytay ni Paring Wesley ito. Ako marami pa akong inedit, 10 ata yung inedit ko. Maraming maraming salamat sa suporta at siyempre sa mga hindi nag-i-skip ng ads.
In-upload mo na yung lahat.
Thank you so much. Medyo nakulong ngayon, no? Yan. Di ba? Nagagalit yan sa kulay natin eh. Basta nakikita na yan yung mga Black American na kumukulog yan bigla.
Mamaya, mamaya.
<laughs>
Nakita na. Delikado na, sa ilalim tayo ng talisay.
What dalisay.
Kamain tabi yan eh.
Delikado.
Kamain tabi ngayon yan eh.
Ah, maya-maya magtataytay. Yan oh, nagpapagawa mga payday oh.
Pa.
Ano pa?
Matawa yan eh. Pwede naman.
Payday naman, ang ganda naman ng sinusulong ng lagare oh. Oh. <laughs> Ang ganda ng sinusulong ng lagare. Payday.
Ako naman, ang bagong kasal.
Oh.
Ang bibilhin ko naman kawali tsaka mga kardero.
<laughs> Oh, ano namang ano? 'Di ba sulit yung pagod sa pasahod ng ating idol na oh.
Sulit, sulit. Thank you, boss.
Aba, oh.
Thank you, boss.
<laughs> No, para Wesley, sulit na. Oh. <laughs> Sulit, tara magtaytay.
Aba, mamaya.
<laughs>
Nakakidlat.
Baka nyo, batuto eh.
Ayan. Makislap pa naman, mas makislap ang kawil.
Madilim yung panahon, mapangit ngayon, malakas yung hangin dito. Ito yung nilaot kanina, nila Kabansot. Ayan silang dalawa ni Buddy Tubal. Ito yung natira namin na kitang kahapon na hindi na i-area itong pangmalalaki. Yung pinabayad na lang ni Buddy Tubal. Yan, salamat talaga sa suporta nyo sa aking YouTube channel at syempre sa buong team at sa ating Idol Japer Sniper sa Poong May Kapal. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. At yan, umuulan na ngayon dito sa Bukana. Nandito ngayon tayo no, sa compound ng ating Idol Japer Sniper. Ano, lalaki ng patak. Ah, lakas ng ulan. Nandiyan si Pisa Kautoy, ang kasama natin kanina. Oh.
Yan, tama-tama. Dali mo na rin. Ako ng chiba.
Ito pala yung kahon ng Chivas 12 oh.
Yung laki no.
Yan oh, galing ito kay Sir Jerry Toys. Yan, shout out kay Sir Jerry Toys. Hanggang ngayon, meron pa doon sa mother boat na. Hindi pa nauubos ngayon yung Chivas.
Maano ko doon.
Tapos ito, yung kape. Yan, Ito pong Coffee Mate, asukal.
Coffee mate.
Kaya maraming maraming salamat din po kay Ma'am Pink Rose yan sa papod sa tropa. Shout out po. Yan at nagkakapilan si Kabansot.
Kape mo tayo.
Lagyan ng asukal.
Coffee mate.
Tama-tama yung kape sa malamig na panahon. Ano, lakas ng ulan dito, tas kulog. Ayan, oh. Ang lakas ng ulan. Ayan po yung update niya dito. Hindi kami ngayon makapagtaytay. No. Alright, at ayan po. Stuck dito yung tubig. Walang takbuhan yung tubig dito sa taytayan namin. Ano Kuya Ikar, naghukay doon. Tinatabo niya doon. Tapos si Pare Wesley dito. Aba. Kailangan itaas natin ito muna. Baka ari umano. Nagusot yan.
Ano, takban na lang. Ano, patungan mo.
Di na eh. Ah. Ay Kabansot. Lalagay lang namin baka magusot. Ah. Aba. Ari pag ano yan sa agos ay ano eh. Ari pa isa. Ano, lubog na yung mga kitang natin sa tubig. Wala, itaas natin. Kabansot! Are, si Raymar pala. Ahaw! Itaas muna natin na rin, din eh. Oh, walang takbuhan yung tubig, oh. Bahang-baha. <clears throat> Yan, itaas na rin natin itong isa. Ito na lang. Itong experiment ng ating idol. Teka, teka ha.
Tataas ko yun.
Oh, okay.
Di, baba mo konti yun.
Ah. Mukhang magusot. Mahirap kasi yan tayo pag nagusot na. Pangalagaan natin lahat ng gamit. Kailangan safe.
Maganda pare.
Saan natin ilalagay?
Nasa loob. Jeff, wala ka nang kita. Nadala na ba?
<laughs> Ay, isa, thumbnail yun na. Dinala na lahat ng baha. Ang kitang ni Idol Japer. <laughs>
Guys, mo isang yun. Para dalawa.
Yan.
Ah, diyan, Raymar, kunyari hawak mo.
Para hindi na... Ano ito?
Let's go. Ayos na, ha.
Ha?
What?
Dalawang kamay.
Dini.
Tignan mo, pagtitay. <laughs> Bukas na, konti lang. Ako si pwede, abot ko na ako.
Nagtila.
Bago hindi takot sa kulog yun.
Hop, hop.
Ha?
Bago hindi takot sa kulog.
Lipstick yun.
Kabila natin dito para safety siya. Tapos itong isa pa. Hinabot na ng baha ang kitang.
Saan to?
Doon din sa loob. Hop. Alright.
Dinala ng baha.
Yan at safety na siya. Dinala ng baha. <laughs> Oh.
Dinala ng baha.
Ah. Ari yung inaryan nila kanina eh. Hoy! Huwag naman po! Takot po kami dyan sa kulog. Oh, kalmang-kalma naman niya yun oh. At sa wakas tumila na ang ulan. Yan at liwanag na ulit oh, yung kalangitan oh. Tapos yun yung bangkang Japer, yung malaking bangka. Nakatali siya doon sa nilagay nila na buya. Si Kahaw, inaayos yung Planet Over the bangka ni Kahaw. Pinagpala, naglakaw pala sila paring Michael. Saka si Tinene. Oh, oh. Ha? Ano? Oh, may makina na pala yan eh, no? Inaayos na ba rin to ni Lobster Gay? Kinabitan kanina.
Ano ito?
Ano, kalmang-kalma eh, oh. Tara. Yeah. <laughs> Yeah. Natunog na naman. <laughs> Natunog na naman.
Aba, may pundar din oh. Pupundar ka, pamalalaki. Semi? Konsi, nagagawa ng kahon na kita. Yan at nandito tayo sa tabing dagat. Yan oh, low tide na low tide. Ang ganda oh. Wow, kalmang kalma ang tubig. Ang ganda oh, patag na patag ang tubig, parang ilog. Punta tayo dun sa mother boat. So baka malalim yun. Sana kaya natin. <laughs> Nakasuya si Ikahaw. Nandun siya. Punta muna tayo sa mother boat. Kailangan natin maglangoy. Lalangoy tayo hanggang doon sa mother boat. Oh, malalim-lalim ito. Ang dami nanganganaw oh. Yung mga bata doon sa laot. Yung mga naliligo. Oh. Sabi, sarap maligo. Patag na patag ang tubig oh. Wow. Iba mga nangangawil dito sa gilid. Oh. Tingnan tuloy natin yung gasolina kung naiakyat nila. Uy! Mamasang! Mamasang! Malalim!
Babaw dagat.
Ha? Doon? Oh, <laughs> nakapunta ka doon? Mababaw yan pala.
Lampas ko lang ng konti.
Mababaw pare, oh, lampas na sa akin.
Lampas ko nga lang ng konti doon.
Sila ni Ermita Official at si Mama Sang. Ay, <laughs> lampas daw ng konti.
Lampas ka lang ng konti doon.
Ano? Malapit-lapit na tayo sa mother boat. Oh.
Sumisid ka na para may ginawa ko yung vlog mo.
Mababa. Oh. Oh.
Dapat yung handle lang ginawa, yung dilaw.
Ha?
Dapat yung ginawa mo handle dilaw. Para pag sisid mo, oh, kita mo yung mga
Kahaw! Kahaw! Help me! Help me! Kahaw! Help me! Kahaw! Help me! Kahaw! Yung ano? Dami lumilipat oh. Mababaw daw. Kalalim. Ni Rodelita. Kahaw! Yung gasolina, kailangan natin yan. Baka manakaw. Ha? Huh. Nakuha na pala ni Kahaw. Grabe oh. Lampas tao na tayo. Wow. Kahaw, sasabit na lang ako. Hindi, makakarating ka na yan. Pagod na ako, Kahaw. Oh. Kala ko magtatagal ka pa.
Kanina pa ako doon.
Ha?
Kanina pa ako.
Oh. Okay. Kaya, ano dala tayo kay Kahaw, nakuha na pala yung gasolina.
Ano laman eh. Ano gasolina din eh.
Ha?
Ano gasolina?
Ah, wala laman.
Kakunti ang laman na isa eh. Puno to eh.
Puno yan parehas eh.
Oo.
Ah, di ba, lumaot sila kabansot.
Wala, hindi naman ko na ako yung gasolina eh.
Ano?
Hindi ko na ako yung gasolina.
Hindi daw sila nakuha.
Sabi, yung gasolina ako ang kinuha doon eh, yung reserve ko eh.
Opo. Puno kasi ang mga katakbo. Kaya dapat itinaas talaga. Iisa't kalahati natira.
Ah, oo.
Ah, walang laman ng isa pala.
Ay, ba may kalahati.
Aba. Pwede may sumisip.
Pepsi.
May sumisip na yan. May sumipsip.
Grabe. Sino kayo sumipsip na yan? Hindi mahuli-huli talaga magdanakaw ng gasolina yan. Sumabit naman na lang tayo dito kay Kahaw. Sobrang lalim. Yan yung motherboard. Ang lakas ba naman? Kagabi. Ang dami mong lumilipad oh.
Ano, mabaw na ba?
<laughs>
Hindi makalis eh.
Malalim pa. Gay, ano ko, itutulak ko. Oh.
Babaw na.
Okay na. Alright. Yan, itataas na lang namin dyan doon sa bahay. Grabe. Yung gasolina ko, kunti yung natira. Dalawang galon nyo na malaki. Natira daw ay isa na lamang. Si Bakabansot kasi at saka si Buddy Tuba lumaot kagabi. Di lang natin alam kung kumuha sila doon ng gasolina. Pero tatanungin din natin sila. Sabi ng ating idol Japer ay dalawang galon pa yung natira doon, no. Hanggang doon, no. Low tide mga katakbo doon sa papuntang Wawa. Yan yung mga nangangawil dito, kapatid ni Marikit. Tayo dito.
Ano ninyo? Pinaghirapan ko.
BBL! Sino kasama mo? Ah, sila. BBL. Inakyat na ni Kaw yung gasolina. Tataas na lang natin itong bangka. Ang daming ano, clamshell. Ilalim oh.
Nagbalong na kay tubig.
Ah. Ano ba yan? Sari-sari na eh. Oo.
Dadayo kami.
Ano ba?
Lubang.
<laughs> Ang ano, ang bakal.
<laughs> Ano?
Kitang na mali ito.
<laughs> Panglaro-laruan.
Ang kanyang lagayan ng pain to, yung pinakaano ng kawayan.
Sa inyo area dyan lang.
Hindi lang.
Kaya ang ano, bakal niya.
Mga ano lang, yung sa Diyos, yung mga arse.
Aba. Marami rin yan. Di ninyo na area pala.
Diyos, sila yung laot ng ano, buya.
Ayun, may buya.
Tapos papagay niya. Basta rin po na.
Gabi na kayo makakatapos na yan.
Sabi ko nga, ariyay, ano.
Gabi, area ang gabi. Ari ba ang gagamitin niya?
Hindi, sila dyan. Tapos yung amin, yung kay ano.
Gagamitin pala nila ito yung suya. So, ito na lang. Isang galon. Dadalhin natin ito, yung walang laman. Felicity, bakit? Uwi na. Grabe oh, wala natira eh, puno daw to. Tapos ito lang yung laman kunti. Grabe. Alright. Yan na, nalagay na natin dito. Yan na, si parang Wesley andito. Ito yung pinakalababo niya. Lalagyan yata yan ng tiles. Ayan yung katas ng paghihirap sa laot na kahit anong lakas ng agos, kalakataw, hangin, abutin ka ng subasko. Talagang grabe. Na, napakabait talaga ng ating idol. Oh, yan oh. Hindi na ano, sa pinaghirapan talaga. Ang bathtub saan mo ilalagay? Ha?
Kaya sa baha.
<laughs> Oh, ha? Di ba? Ikaw lang nag-ano na yan? Dapat inanuhan mo na rin dito, asinta din eh. Saka na din eh.
Oo, saan?
Nakasahod ulit na ako. <laughs> Unti-unti lang naman yan eh. Dalawa pala no. Ito yung pinakalababo. Tapos ito, pinakatauban to. Ah, ito yung pinakatauban. Bale ito mangyayari, ito na pala yung pinaka ano niya, kitchen.
Alright, at liligo muna tayo, no. Yan, tapos magluluto kami ni Charmina ng pansit na sariwa. Tapos bumili kami kanina sa bayan ng galunggong na maliliit. Pinabiklad na rin namin doon sa bayan.